What's up mga kainsan? Maulang araw mga kainsan. Tayo po ay ano, haharbisin na po natin yung ibang ano, ibang lemongrass at itatanim po natin. Magpaparami po tayo. Yan. Yun ang ano po ay, gusto ko mapuno yung ano ay, mga bakante po ba? Mga bakanting uh, niyugan. Kaya, ari po. Yan. Mapapansin po ninyo, medyo malawak na po ito. Ito po ay lahat ay itatanim natin ngayon. Mga kaisan, siguro mga tatlong araw namin itatanim ito para ano, ah, uh, mas mapalawak pa po yung ating taniman. Yan, lemongrass. Hindi po siya ma-maintenance mga kaisan. Pagkatanim mo, unang gamas, yari na. Oh, yan. Pagkalalaki na po na po puno. Lahat po ng parang pinakambakod na po natin. Paikot. Bukas ay kami siguro mga anim na magtatanim. Hanggang sa pagdumami na po, saka po tayo magbibinta. Yan, lemongrass. Ito po ay galing kay Kabis Friend mga kainsan. Naparami po natin ay baka po siya kukuha ngayon. Pag hindi po ngayon ay bukas. Kaya naman pala na yung mga kainsan, oh. Ah. <laughs> Nagsimula lang po sa ilang piraso. Aba, ngayon ay anong dami na po. Ah. Yan, ang bango. Ah, ah. Pagkakabango.
Tapos po ay ito, tatamnan ulit natin ng bago. Ah, pag may isang ektarya kang ganari ay ano mga kaisan, ay naman pong harvestin, hindi alagain. Pagkatanim mo ay wala na, wala ka nang intindihin. Wari kay tatlong puno. Ganito lang ang kalaki mga kaisang puno ah. Hiningi ko kay kabis friend. Ito oh, isa, dalawa, tatlo. Yan. Ganyan lang ang kalaki. Tapos ngayon ayan oh. Ah ah. Pupunuin ko muna mga kaisan. Bye-bye kubo. Tapos po yung kabaak na burol doon, pupunuin ko rin. Basta't pag may mga bakante, tatamnan natin. Kagaya ng mga ganari. Medyo bakante, tatamnan na natin yan. Ang akala lang nila ay damo. At yanong ano daw, madamo daw. Ayan po ay lemongrass. Yan ang ganda po niya sa katawan. Oo. Yeah. Ah, kaya naman ang pananim po aray. Tinamnan ko na rin, tatamnan po natin ang ano, hinukay ko na mga kaisan. Tatamnan rin natin ang uh, tanglad ito. Para po ang ahas, iwas din. Yan. At ito lang din ay bakante. Yan, ang itatanim po. Naitanim na po natin yung iba. Hmm. Yan.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan.
Kulang pa mga kainsan. Ari daw po'y aming balita ano. Sakit sa bato. Panlinis po ng bato. Ah, nakakahiwa nga din lang pala. Medyo matalas po.
Lahat ng bagay ay mayroong hangganan, hanggang ika'y buhay ay may paraan. Lahat ng problema ay may katapusan.
Ano po yung may may tabi ng kubo ay bakante po.
Huwag kang susuko mangarap, kaibigan. Hindi madaling makuha, kaibigan. Dugo at pawis ang kailangan. Walang titigil hanggang mapagtagumpayan ang mga pangarap natin, kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo na walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan.
Yung may bagyo ngayon mga kainsan ama. Ay nalinti ka na, maghapon na ay. Ah, eh. Kaya naman panahon. Ya mga kaisan, may tanim na po lahat ng paikot. Ilalim po ng papaya. Aray, doon naman po tayo sa likod. Sa kabila naman tayo. Oh. Sa mga hihingi po pala. Sa mga hihingi po ng binhi ng lemongrass. Yan. Handa po akong magbigay mga kaisan. Para po ano? Para po meron tayo lahat. Oo. Mas maganda po pag marami tayong tanim. Gara na oh. Meron na po paikot. Yan. Hanggang diyan. Ah, ah, ay punong-puno na ng tanlad mga kainsan. Yan. Bukas po uli. Ah, ah, ay talagang maghapon na pong ano. Maghapon ng hindi nagkainari. Parot pa rin mga kainsan. Gawa ng yan ang pagkakaulan-ulan. Ah, ah. Kaya naman ah. Yun, sabi ko nga sa inyo, ulitin ko mga kainsan. Available pa po yung tanlad. Yan. Ayun po yung kamuti na galing kay Kabis Friend. Hindi ko na itanim bukas na maagap na. Eh eh. Pagkakalamig po maghapon. Eh eh. Talagang mga kaisan, pauwi na po tayo. Yan mga kaisan, paalala lang po ha. At uh, hindi, ganito ikukwento ko sa inyo. Akala nila mga kaisan, ako ay suplado. Kasi sa messenger, minsan hindi ko kayo binabasa. Alam mo kung bakit mga kainsan? Hindi ko kayo binabasa. Ah, aba, ay sabog na sabog mga kainsan. Ay pirming ano. Ito ikukwento ko sa inyo ha. Ako naman po ay ano, may trabaho naman po tayo. Saka po si misis Ay kaya hindi po ako yung iba, hindi ko binabasa yung messenger po ninyo. Ay pirmi na lang po kayo magpapadala ng pera. Ay ako naman po ay malakas. Oh, ayan, paalala lang po. At baka mamaya, may nanghihingi din po ng pera sa inyo na ginagamit ang pangalan ko. Tapos ay Ano pa? Kahit kamag-anak ko, kahit kapatid ko, basta't nahingi ng tulong, pwede niyong i-comment diyan. Baka mamaya may nagmamakaawa o ano. Ako'y ay ako kasi ng ganun mga kainsan. Kumbaga hindi naman ako sa nagmamalaki, pero may mas marami po kasing deserve. Kumbaga, ako, kumbaga hindi naman sa nagmamalaki ako na kumbaga may kinikita naman. Ang akin lang ang mga kainsan, eh, kumbaga ba'y marami pong ano, kumbaga doon na lang po ninyo ibigay doon sa talagang talaga po bang hindi nakain. Kumbaga doon sa lansangan po, ay kami naman po kapag nakapanggulay din eh, ay ayos na mga kainsan. Yun. Kumbaga ayos din naman po kami din eh. Kumbaga kontento na, ayos na po kami din eh sa bukid. Yun. Kaya ang akala nila, ako ay suplado, hindi ako nagbabasa ng messenger. Ay, kung ako'y mukhang pera mga kaisan, ay ay, naku po. Ay sinasabi ko sa inyo. Ay ano, sabog ang ating messenger, ay ang daming ano, puro magpapadala ng pera. Siguro ba'y mayayaman? Ay ako naman po eh, ayaw ko po. Sa iba na lang po. At uh, ako po masaya na ng ganari. Kumbaga pinagdarasal ko po na ako'y walang sakit. At ang buong pamilya namin, ayos, ay ayos na po yun. Kumbaga para po bang hindi rin matatanggap ng konsensya ko. Kumbaga basta mga kainsan. Kumbaga parang hindi rin ako mapapakali. Hmm. Kumbaga ba'y may bibigyan nyo nga po ako, pero yung konsensya ba? Hindi naman, although bigay naman talaga, kaya lang parang naaano din ako, basta ibigay nyo lang po sa iba. Or else, kung talagang gusto po ninyong ibigay, pwede ko pong, kung sino pong pagbibigyan ninyo. Pero ano, idadaan nyo lang po sa akin. Pero ako'y ayako po. Oo. Kumbaga itutulong ko na lang po kung gusto po ninyo. Ay di, oh, parang ganun mga kaisan, basta. Maano kasi ako ay, kumbaga yung lahat naman ng pinagdarasal ko kay God ay okay naman po. Mm. Kumbaga kontento na din tayo ay. Ay di sa iba, sa iba na lang po. Yeah, mga kaisan, pauwi na po tayo. <laughs> Yun ang akala nila ako yung suplado, pero hindi po. Ay naku po. Ay pag tayo, tayo na lang ay po ay magiinom. Ay ko. Kala mo inainom ay ayos na po sa akin yun. Ayos na po yun. Ay alam mo yung mga marami tayong mga kababayan na mababait po na umigi ang buhay sa ibang bansa. Oh, kung bakit mga kung bakit sila natulong din laang. Kumbaga hindi ko po naman minamasama yun. Okay, okay po yun. Kaya lang, ako naman po ay sabi ko nga sa inyo, malakas pa. Kumbaga basta. Yun kasi yung ano ko ay, kumbaga parang hindi ko siya ba maano. Kumbaga nakukonsensya ako. Oo.
Yun na lang mga kaisan. Pero kung gusto po naman pumunta po ninyo din eh, ay okay lang po. Basta di ituturo na lang po ninyo pag uwi ninyo kung sinong tao ang bibigyan ninyo. At kung bagay, kung gusto naman po ninyo magbigay sa mga lansangan, sasamahan ko po kayo. Yun, yun na lang po. At di kung gusto naman po ipag-grocery, sasamahan ko din kayo. Yun, yun na lang mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.